Kawawa si Nanay Lydia. Nag-iisa lang po siya sa bahay niya.
Andun na si Paning, nakita naman yun.
Walang kasama.
Sabon!
Eh, mga malalayo po yung mga anak niya.
Di konti lang kasi konti naman ang tulong. Pero malaking tulong na ito para sa'yo.
Parang dinadalaw-dalaw lang po nila.
Oh. Biskwit. Oh. Ito.
Eh, sobrang hirap ng buhay nila.
Te!
Amo na nabilin.
Ito yung natira na kwarta nga gipadala na may 4,000.
Eh, dapat dadalhin sana sa doktor to.
Ito natira kasi binili namin dyan yan, ano. Lahat.
Sabi ko, eh, paano na lang, ba-check up na lang nila.
Yan. Ito na natira. Ito.
Kaya sa sunod na video, baka padadalhin nila sa doktor kasi ako mahirap lang din po.
Sa 4,000, ito yung naiwan na pera. Sa 4,000 na pinabigay, ito yung ano, natira.
Nagantay lang ako kung sino po mag-donate ng tulong sa kay Nanay Lydia.
Kasi binili ng bigas, ulam, at saka itlog,
Pag makarating sa akin po, ipapadala ko lang doon sa Mindanao.
saka biskwit niya, gatas. Kaya itong naiwan at saka ito para may pangbili siya ng ulam ulit.
Bahala na yun po mga kapatid ko doon. Ayan, pagkain niya, itlog lang. Simula ng iwanan
Ulam or ano man ang binili mo.
Thanks sa nagbigay.
ng anak, dadalawa na sila dyan nakatira.
Salamat sa OFW na nagbigay.
Yung anak niya, lalaki, eh, naghahanap buhay yan araw-araw.
Banggitin ko pa pangalan. Galing Qatar.
Simula umaga,
Doha, Qatar.
magsaing na yung anak niya,
Salamat.
Sa taong may magandang
simula umaga hanggang gabi na po yun.
Malaking tulong na ito sa kanila
puso.
Uwian ng anak niya, gabi na.
kasi walang-wala talaga itong matanda na to.
Para makahanap
Kasi, oh.
lang ng makakain nila. Kaya kung sino pong
Ha? Magbili vitamins.
Kami siya daw.
mga matatabang puso dyan na gustong tumulong sa kay Nanay Lydia,
Anong vitamin mo? Ha? Vitamin na? Tingnan mo. Ah, may ara ka dire? Ah, wala magbakal pa.
mag-chat na po sa akin.
Sana
Nandyan po sa messenger ko kay
Vitamin sa ugat. Ano ganito man, lipat ko.
iba.
Ito.
RPG Montero, Kalbong Vlogger.
Magbili tayo. Ito.
Kasi ano na eh, pabili na kay Paning.
Bili natin to. Mga pilayan na. Kasi pagbabakal na lang tayo Paning.
Ayan po ang Facebook page ko, RPG Montero,
Ikaw na lang matag. Kung kami pamabakal. Di mamasahe pa kami sa motor, balik de.
Ano yung lamang?
Kalbong Vlogger.
Layo pa man.
Kumag, kuan boss, ando tinda.
May ara ka darang ano, besurudtan be. Dito surudtan mo kay para malantaw.
Sana gumaling si Nanay Lydia. Sana maabutan ko po siya pag uwi ko.
Vitamin sa ugat. Ano pangalan di mo balan?
Hayaan mo, Nanay Lydia.
Oh, ari na lang nabilin.
Pag ako naman may pera,
4,000 ne.
ako naman pupunta dyan.
Di ipamakal na sa mga baraklon mo.
Sana gumaling ka.
Ano nabili?
Okay, boss.
Ang vitamins mo.
Sana madatnan pa kitang buhay.
Sige, nakaturog way ka radyo. Tani magbakal ka radyo.
Saka maraming ulit, maraming maraming salamat sa nagdonor.
Di, nari ang vitamins mo? Ha? Ano pangalan na ka to?
Galing Doha, Qatar.
Hindi ko klaro.
Maraming maraming Intention Family, salamat sa inyo.
Sige, dren, dindre, mo ne.
Muwi tulo luwa ni
Wala
Kawawa ng
tinda.
dire.
bata. Ah, bata.
Para kung sino pa gustong tumulong kay Nanay Lydia,
Vitamin sa ugat, ang balon mo lang. Ipadala ka lang sa motor single, mamasayan ta lang.
Kung mahirap, matanda ka na, nag-iisa na lang sa bahay.
Ha?
mag-chat lang po kayo sa akin kay RPG Montero.
Padala lang sa motor?
Sige, bye.
Kalbong Vlogger.
Si Paning na lang lang.
Gusto ko rin sanang umuwi, pero ako po'y mahirap lang. Nagba-vlog lang. Akong sino nagpapaabot lang kung
9,
ng mga video ko. Kung sinong gustong tumulong.
5,
Ayan po. Ayan, mga kapatid ko.
10. Thank you, Mommy.